Hello everyone, welcome back sa aming channel. Mula sa matingkad na ilaw ng reality hanggang sa matingkad na ngiti ng dentistry, napatunayan ni Joli Alferez na ang mga pangarap ay maaaring matupad ng may passion at tiyaga. Sumisid tayo sa kanyang kagila-gilalas na paglalakbay. Kilala bilang ang Smiling Darling ng Camarines Sur, nabihag ni Joli Alferez ang mga puso bilang kasambahay sa Pinoy Big Brother, Gen 11. Ngunit ang kanyang kwento ay hindi nagtatapos doon. Habang nagpapasaya sa mga manonood sa pambansang telebisyon, tinutupad din ni Joli ang kanyang pangarap na maging isang dentista. Ang pagbabalance ng academics at showbiz ay hindi madali, pero ginawa ni Joli na walang hirap. At ngayon, ang sandaling hinihintay nating lahat, si Joli Alferez ay opisyal na isang lisensyadong Doctor of Dental Medicine. Ang mga panaginip ay may bisa. Sa pagsusumikap at dedikasyon, makakamit mo ang anumang bagay. Pinagsasama ngayon ni Joli ang kanyang hilig sa entertainment at dentistry, na nagbibigay inspirasyon sa iba na sundin ang kanilang mga pangarap, gaano man sila kalaki. From reality need to reality in dentistry, Joli Alferez is proof that with a smile and determination, you can achieve your dreams. Idinisenyo ang script na ito upang ipagdiwang ang mga nagawa ni Joli Alferez at magbigay ng inspirasyon sa mga manonood sa pamamagitan ng pagpapakita ng kanyang paglalakbay mula sa isang reality star hanggang sa isang lisensyadong dentista. Huwag kalimutang mag-like, comment, at mag-subscribe para sa mas nakaka-inspire na mga kwento sa showbiz.